Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Sacramento Kings ay nilatag na ang kontrata na offer nila kay Jonathan Kuminga at trade offer kung sakali man na i-match ito ng Golden State Warriors ayon kay Sam Amick ng The Athletic. Ang kontrata na offer ng Kings ay three years sixty-three million U S dollars. So twenty-one million mga kaibigan sa bawat taon. Malayo nga ito sa target ni Kuminga noon na five years one hundred fifty million. At ang trade offer naman ng Kings ay si Malik Monk at isang first round pick kapalit si Jonathan Kuminga. Ganun pa man, ayaw pa din nga ito tanggapin ng Warriors. At this point ay hindi ko na nga alam kung ano ba talaga ang pinaplano ni Mike Dunleavy Junior o ang G M ng Warriors. Wala pa nga siyang ginagawang kahit isang galaw ngayong off-season. Ang taas ng presyo ng kapalit na hinihingi nila kay Kuminga na tila ba isa na itong all-star. Subalit ayaw naman nila itong bayaran na pang all-star. Ang offer nga ng Warriors kay Kuminga ay two years forty-five million contract. Again with a team option sa huling taon nga ang kanyang kontrata. Ibig sabihin ay Warriors ang masusunod sa kung ano man ang plano nila kay Kuminga moving forward. At kung sakaling masyadong mahaba na ang dalawang taon para sa kanya, ang isa pang offer ng Warriors kay Kuminga ay one year seven point nine million contract, which is very low kumpara sa twenty plus million na offer ng ibang mga team. Ang posibleng dahilan kung bakit ayaw bitawan ng Warriors si Kuminga kahit nalantaran na nitong sinasabi na ayaw na niyang bumalik pa sa team ay sa dahilan na pwede nila itong magamit bilang isang centerpiece sa isang trade involving a bigger star. Ganun pa man ay naiipit nga si Kuminga dito at medyo awkward nga ito next season kung babalik man siya sa Warriors. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jayson Tatum. Halos tatlong buwan na nga nakakalipas na magtamo siya ng Achilles injury mga kaibigan sa playoffs. Subalit ngayon ay naglalakad na ito ng normal. Wala na siyang sungkod o walking boot. At ayon nga sa isang scout ay mukhang ahead nga daw ito sa kanyang Achilles healing process dahil nakakita na nga daw siya ng mga nagtamo ng Achilles injury at hindi naman ganito kabilis ang pag-heal nila. Ang Pacers nga ay inanunsyo ng out sa buong twenty twenty-five twenty twenty-six season si Tyrese Haliburton regardless makapasok o hindi man sila sa playoffs. Subalit si Tatum nga ay hindi inaalis ang posibilidad na bumalik ito sa dulong bahagi ng season, lalo na kung andun ang tsansa na gumawa ng playoff run. Kaya naman trabaho ngayon ni Jaylen Brown na matiyak na mapangunahan niya ang Celtics na ito kahit sa play-in tournament man lang, kahit wala na sila Kristaps Porzingis, Jrue Holiday, Al Horford, Luke Kornet at iba pang key piece sa kanilang championship run two years ago. So ayun nga po mga kaibigan, andun pa din ang tsansa na makabalik si Jayson Tatum sa dulong bahagi ng next season. Subalit kung wala din naman tsansang gumawa ng malalim na playoff run, asahan na ipagpapahinga na lamang niya ang twenty-five twenty-six season at hindi na niya pipilitin na maglaro pa o at least mamadaliin ang kanyang pagbabalik. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?